Mga kakaibang nadiskubre ng mga scientists sa Africa na talagang nagpabago po ng lahat. Isang lugar po sa mundo na may mga kakaibang kwento, mga misteryo po na halos hindi kayang paniwalaan ng sinuman. Pero hindi lang po sa mga kwento ng alamat, kundi sa mga siyentipikong tuklas talaga na patuloy po na nagugulat sa atin. Ano nga ba ang nangyayari sa Africa? Alam niyo po ba na ang kontinenteng ito ay naglalaman po ng mga bagong tuklas na pwedeng magbago sa ating kasaysayan bilang tao? Kung akala niyo po na puno na ng misteryo at pagnanasa ang Africa, ako po, makinig ka ngayon dahil sa mga bagong tuklas na magbibigay po ng sagot sa maraming tanong. Ang mga scientists, pawang nabigla at hindi po sila makapaniwala sa kanilang nakita. Kaya ka-curious, tara na po dahil meron po tayong mga nakakagulat na mga discovery na tumatak po sa isipan ng buong mundo. Discovery number one, ang Homo naledi. Isa po itong new human species. Sa isa pong liblib na lugar po ng South Africa, isang grupo po ng mga cave explorers ang natagpuan po ang isang kakaibang buto. Hindi po ito karaniwang fossil ng hayop, kundi isang uri po ng nilalang na may kamanghamanghang mga katangian. Hango po sa pangalan ng Homo naledi, ito po ay isang bagong species ng tao na nagpapakita po ng kombinasyon ng mga sinaunang mga at modernong features. Ano po ba ito? May mga kamay at paa po itong nagpapakita ng kakayahan na masusing paghawak ng mga bagay. Pero ang pinaka nakakagulat po dito ay ang brain size nito. Kasing laki lang po ng isang maliit na mani na may one-third ng size lamang ng ating utak. Ang tanong po dito, paano kaya ito nag-evolve sa tabi ng ating mga ninuno? At bakit tila may mga buto pa ng Homo naledi na itinago po sa isang kuweba? Para bang may sinasadyang layunin po sa kanilang pagkamatay? Ano po ba sa tingin niyo mga ka-curious? Paki-comment po ang inyong pananaw sa ating comment section. Pangalawa po dito, ang Blue Hole of Death. Huwag po kayong lalayo dahil meron pang isang nakakatakot po na lugar na tinatawag na Blue Hole sa Egypt. Isa po itong underwater sinkhole na may lalim po na one hundred meters. Kung diving enthusiast ka, tiyak po na makakaramdam ka ng matinding kaba dahil marami na po ang nawala sa lugar na ito. Hindi lang po isa o dalawa, kundi daang-daan na. Ang Blue Hole po ay kilala sa mga diving fatalities at may mga kwento po ng mga nag-hallucinate o nahulog po sa matinding kalituhan dahil po sa nitrogen narcosis. So kahit na po ang mga expert divers ay nahulog po sa kasaysayan ng pagkamatay po dito.
Kung ikaw po ay mahilig po sa diving at uh, gusto niyo pong subukan ito, nako po, mag-ingat. Kasi baka mamaya, ikaw na po ang susunod na historical footnote. Pangatlo po dito, ang Deadvlei. Ngayon, papasok po tayo sa isang lugar na mukhang galing po sa isang pelikula ng horror. Sa disyerto po ng Namib, mayroon po isang kakaibang lugar. Ito pong tinatawag na Deadvlei. Isa po itong white clay pan na puno po ng dead trees na napaitim po ng araw. Isa po itong buhaying oasis, pero ngayon, mga patay na puno ang makikita. Na-preserve na lang po ang mga ito na parang mga paalala ng mga nakaraang panahon. Pangapat po dito, ang The Splitting of Africa. Ay kung akala niyo po tapos na yun, ito na naman po, no, may bagong kontinenteng nabuo. Sa Afar region po sa Ethiopia, ang Africa po ay nagsisimulang maghiwalay. Talagang literal po na naghihiwalay. Ang mga tectonic plates ng uh, Nubian, Arabian, at uh, Somalian ay talagang naghihiwalay. Kaya naman po, sa ilang milyon na taon, maghihiwalay na po ang Africa at magkakaroon na po ng bagong karagatang maghihiwalay sa silangang bahagi po ng Africa. So mga ito po ay ilan lamang, no, sa mga nakakagulat na discovery na ipinakita po ng Africa. Now, ka-curious, sa mga nakaraang dekada, ang mga natuklasang kababalaghan sa Africa ay nagbigay po ng matinding kalituhan sa mga siyentipiko at eksperto. Isang lugar na puno po ng misteryo at hindi maipaliwanag ng mga fenomena, mga bagay po na tila nahulog mula sa langit at mga nilalang na hindi na di po nariyan, no, para sa ating kasaysayan. Ngunit hindi ba't may mas malalim po na ibig sabihin ng lahat ng mga ito? Huwag po natin kalimutan, no, mga ka-curious, na sa likod ng lahat ng mga tuklas na ito ay ang ating pananampalataya at ang hindi nakikitang labanan sa ating espiritual. Sa ating pong pagninilay, sa ilaw ng ating pananampalataya sa Diyos at sa spiritual warfare, kung paano po mga kaganapang ito ay konektado sa mas mataas na layunin ng Diyos sa ating buhay. Sa kabila po ng mga makabagong tuklas sa teknolohiya, hindi po natin maiiwasan na magtanong, bakit ngayon? Bakit sa mga huling taon? Tila mas maraming mga kababalaghan po na tumatama sa ating pananaw. Ang Biblia po ay nagsasabi, no, in Ephesians chapter six verse twelve, na sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga makapangyarihan, laban sa mga namumuno sa mga kadiliman ng sanlibutang ito, laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa kalangitan. Ang ating pananaw po sa mga siyentipikong tuklas na ito ay hindi po lamang or limitado sa mga material po na aspeto. Ang bawat kababalaghan po ay maaaring isang tanda ng espiritual na labanan na tumutukoy po sa ating pananampalataya at relasyon sa Diyos.
Kung kaya ang bawat bagong tuklas na ito, mula po sa mga labi ng mga Homo naledi hanggang po sa nakakatakot na mga lugar tulad ng Blue Hole of Death, ay isa pong paalala na may mga puwersa ng kadiliman na patuloy na kumikilos at tayo po, no, ay patuloy na nakikipaglaban sa mga ito sa ating pananampalataya kay Kristo. So kapag tinutuklasan natin ang mga misteryo po ng ating mundo, madalas nating mararamdaman po ang takot at pangamba. Subalit tandaan po natin na sa mga pagkakataong ito, ang ating pananampalataya ay isang sandata na maaari po nating gamitin sa ating pakikipaglaban. So kung babalikan po natin, no, sa Second Corinthians chapter ten verse four, ang mga armas po ng ating pakikipaglaban ay hindi po makamundo, kundi makapangyarihan sa Diyos upang gibain ang mga kuta ng kasamaan. Ang bawat tuklas po ay isang pagkakataon upang magsaliksik, hindi lamang po sa mga material na bagay, kundi pati na rin po sa ating espiritual na mensahe na nais iparating ng Diyos. Ka-curious, hindi po maipaliwanag ng siyensya ang lahat ng ito. Ang Africa, isang kontinente na puno ng hindi mabilang na mga misteryo at uh, talagang kamangha-manghang mga kababalaghan, ay tila po isang testamento sa kamangha-manghang paglikha ng Diyos. Na sa kabila po ng pagkakatuklas ng mga sinaunang species at kakaibang geological formations, ay may mga aral po na nais ituro ang Diyos sa atin. Ang lugar po na ito, na puno po ng kalikasan at buhay, ay nagsisilbing paalala po ng ating responsibilidad sa ating planeta, pati na rin po ang ating pananampalataya. Sa Biblia po in Genesis chapter one verse one, sinasabi po na sa pasimula nilikha ng Diyos ang lahat, ang langit at ang lupa. So dito po, ka-curious, ang bawat bagay na ating nakikita mula po sa mga karagatang hindi pa natutuklasan hanggang sa mga sinaunang buto ng Homo naledi ay bahagi po ng isang mas malaking plano. Nais po ng Diyos na tayo ay magpatuloy sa paghahanap, ngunit hindi lamang po upang madagdagan ang ating kaalaman. Nais din po niyang tayo ay magpatuloy po sa pagtuklas ng ating sarili bilang bahagi po ng isang mas mataas na layunin at pananampalataya sa Kanya. So ang kasaysayan po ng paghihiwalay ng Africa sa pamamagitan po ng East African Rift Valley ay tila po isang makapangyarihang simbolo po ng pagbabago at uh, pagkawasak din. Isa pong bagong kontinente ay mabubuo. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin po nito para sa ating pananampalataya? Maliwanag po na sinasabi, no, in Isaiah forty-three nineteen, ipinahayag po ng Diyos na narito gagawa ako ng isang bagay na bago. Ngayon ay lilitaw ito. Hindi ba ninyo ito malalaman? Ang mga pagbabago po sa ating mundo ay hindi po nagaganap ng walang dahilan. Tandaan po natin yan. Sa katunayan, ito po ay mga paalala mula sa Diyos na may mga bagong simula, mga pagkakataon para po sa pagbabago at mga hamon na ipinapadala po sa atin.
Ang paghiwalay po ng kontinente na dulot po ng mga puwersang uh, geological ay maaari po isang larawan ng tinatawag natin na espiritual na pagbabagong kailangan nating maranasan bilang mga Kristiyano. So, ka-curious, minsan po no, habang tayo ay uh, naglulugmok sa mga kamanghamangang tuklas na ito, hindi po natin naiisip na may mga puwersa ng kadiliman talaga na nagtatago sa likod ng ating paghahangad sa kaalaman. Tandaan po natin ito, maliwanag po na sinasabi in Genesis chapter three verse six, sa panahon po ng tukso kay Eva, binanggit po ng Biblia na nakita ng babae na ang punong kahoy ay maganda para sa pagkain at kaakit-akit sa mata. At isang puno ang nakakaakit upang magbigay ng kaalaman. Kinuha ng babae ang bunga at kumain. At ibinigay din ito sa kanyang asawa na kasama niya at siya ay kumain. So dito nga po ka-curious, pinapakita po ng verse na ito na ang tukso ng kaalaman na ito ay laging nagmumula po sa kasamaan. Sa pagnanasa po para sa kapangyarihan o sa pagnanais na kontrolin ang ating kapaligiran, ay isa pong kaparaanan din, no, ng ating kalaban. Kaya sa bawat bagong tuklas, mas lalo po tayong dapat na mag-ingat. Baka ang mga kaalaman na ito ay maging daan po patungo sa ating espiritual na pagbagsak. Kung kaya, isa rin po itong babala sa atin. So sa kabila po ng lahat ng ito mga ka-curious, ang pananampalataya po natin, ang ating liwanag. Tinuturuan po tayo ng Proverbs chapter three verse five to six na magtiwala ka sa Panginoon ng buong mong puso at huwag kang manalig sa iyong sarili pangunawa. Sa lahat ng iyong lakad ay alalahanin siya at ituturo niya ang iyong mga landas. Kaya habang tinutuklasan po natin ang mga misteryo ng ating mundo, magtiwala po tayo na ang Diyos ang magpapakita sa atin ng tamang landas. Hindi po natin maikakaila na ang ating paghanap po ng mga scientific discoveries ay may malaking halaga sa pagpapalawak ng ating kaalaman. Ngunit, sa kabila po ng mga kababalaghan po ng siyensya, ang ating pananampalataya po ay nagbibigay ng konteksto. Sinasabi po ni San Pablo, Colossians chapter one verse sixteen, sapagkat sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay sa langit at sa lupa, ang nakikita at ang hindi nakikita. Ang Diyos po ang lumikha ng lahat at ang ating pag-unawa sa ating mundo ay dapat magbukas sa mas mataas na layunin na nakaangkla sa ating pananampalataya. Gaya rin po ng sinasabi ni San Pablo, in Second Corinthians chapter ten verse five, itinuturo sa atin na bawat mataas na bagay na nagtataas na sarili laban sa kaalaman ng Diyos at dinadala natin ang bawat isip sa pagkaalipin kay Kristo. Ang bawat tuklas ay may kaakibat na espiritual na pakikibaka. Laban sa ating isipan na gustong magtamasa ng higit pang kaalaman at kontrol, kailangan po nating ibigay ang ating isip at puso kay Kristo. Ibinibigay sa atin ng Diyos ang kaalaman upang tayo'y lumago, ngunit sa tamang panahon at paraan.
So yan po, ka-curious. Ngayon, habang tinutuklasan po natin ang mga misteryo ng ating mundo, naway magpatuloy po tayo sa pakikipaglaban, no, sa ating espiritual na digmaan na patuloy na nagsisilbing paalala po na hindi lang po ang ating kaalaman ang mahalaga po dito, kundi ang ating pananampalataya din sa Diyos. So huwag pong kalimutan ang ating pananampalataya ay nagbibigay po ng liwanag sa mga kababalaghan ng mundo. Kaya kung nahanap mo man ang mga scientific discoveries na ito na nakakakilabot, tandaan po natin ito. Sa Diyos lamang tayo makakakita ng tunay na kaliwanagan. Kaya mag-subscribe po para sa iba pang mga seryosong pagtalakay sa ating pananampalataya at sa mga makapangyarihang tuklas na magpapaalala po sa atin ng kabutihan at layunin ng Diyos sa ating buhay. God bless po sa ating lahat.